Sa bawat pelikula, may bida. Sa bawat kanta, may tinig. At sa puso ng bawat Pilipino, may isang Nora Aunor. Ngayong araw, pumanaw na ang superstar ng Pilipinas na si Nora Aunor sa edad na 71. Sa loob ng mahigit 50 taon, hindi lang siya basta artista. Isa siyang simbolo ng talento, tiyaga, at tagumpay. Mula sa simpleng buhay, naging idolo siya ng maraming Pilipino. Pero paano nga ba nagsimula ang kwento ni Nora Aunor? Paano siya umangat mula sa hirap? Anong mga pagsubok ang pinagdaanan niya? At ano nga ba ang dahilan ng kanyang pagpanaw? Ngayong wala na siya, balikan natin ang kanyang buhay. Kilalanin natin ang tunay na Nora Aunor, ang babae sa likod ng mga pelikula, kanta at tagumpay. Si Nora Aunor ay ipinanganak bilang Nora Cabaltera Villamayor noong May 21, 1953 sa Iriga, Camarines Sur. Isa siyang tunay na probinsyana. Lumaki siya sa isang simpleng pamilya. Ang nanay niya ay labandera, at ang tatay niya ay nagtratrabaho sa riles ng tren bilang kartero. Bata pa lang si Nora, hilig na niya ang pagkanta. Pero dahil sa kahirapan, hindi siya nakabili ng mga laruan o mag-agarang gamit. Sa halip, tinutulungan niya ang pamilya niya sa pamamagitan ng pagtitinda ng tubig, kakanin, at kung ano-ano pa sa palengke. Minsan, kumakanta pa siya sa plaza at palengke kapalit ng ilang barya. Wala siyang formal na training sa pagkanta, pero gifted talaga ang kanyang boses. Malinis, malinaw, at punong-puno ng damdamin. Kaya nang sumali siya sa Tawag ng Tanghalan noong 1967, kahit maliit siya at maitim, walang masyadong makeup at simpleng-simple ang itsura, nanalo siya. Doon nagsimula ang lahat. Hindi kagandahan sa paningin ng iba si Nora noon kung ikukumpara sa mga artista, pero mas pinili siya ng masa. Dahil hindi lang niya sila kinatawan, para sa kanila, isa siya sa kanila. Isang simpleng tao na may pangarap. Sa edad na 14, nagsimula na siyang sumikat. Naimbitahan siyang kumanta sa mga programa sa TV at radio. Sumunod na dito ang una niyang mga kanta na naging patok at di kalaunan, napasok na rin siya sa mundo ng pelikula. Mula sa isang batang tindera sa Iriga, naging pambansang bituin. Mula sa palengke, dumiretso sa entablado at sinehan. Pagkatapos niyang manalo sa Tawag ng Tanghalan, tuloy-tuloy na ang pag-angat ni Nora Aunor. Mula sa pagkanta, pumasok na rin siya sa paggawa ng pelikula. Noong dekada 70, unti-unti na siyang kinilala bilang isa sa pinakaimportanteng artista sa Pilipinas. Pero ang totoo, hindi naging madali ang pagsikat niya. Maraming duda sa kanya noong una. Maliit, morena, at hindi ang typical na itsura ng artista. Pero lahat ng iyan ay pinatunayan niyang hindi hadlang. Sa kanyang natural na galing sa pag-arte, unti-unti niyang nakuha ang loob ng masa. Nagsimula siyang makilala sa mga pelikulang love story, lalo na nung itinambal siya kay Tirso Cruz III. Ang tambalan nila ang isa sa pinakasikat sa buong bansa noon.
May fans club pa sila na tinatawag na Guy and Pip, at milyon-milyon ang sumusubaybay sa kanila. Pero mas lalong tumatak si Nora Aunor nang pasukin niya ang mas seryosong pag-arte. Isa sa mga pinaka-iconic niyang pelikula ay ang Himala, na ipinalabas noong 1982. Sa pelikulang ito, ginampanan niya si Elsa, isang babaeng sinasabing nakakita ng Birheng Maria. Ang linyang "Walang Himala" ay isa na ngayon sa pinakamaalamat na linya sa pelikulang Pilipino. Bukod sa Himala, gumawa rin siya ng mga pelikulang Tatlong Taong Walang Diyos, Bona, Minsa'y Isang Gamo-Gamo, at The Flor Contemplation Story. Lahat ay tumanggap ng papuri mula sa mga kritiko. Kaya naman binansagan siyang The Superstar. Siya ang unang aktres na naging ganito kasikat at minahal ng masa. May sarili siyang fanbase, mga album na mabenta, at sunod-sunod na blockbuster films. Hindi lang sa Pilipinas, nakilala rin si Nora sa ibang bansa. Nanalo siya ng mga international awards at naging kinatawan ng sining Pilipino sa mga international film festivals tulad ng Venice, Cairo, at Tokyo. Sa kasagsagan ng kanyang karera, ang pangalang Nora Aunor ay naging simbolo ng isang artistang mula sa masa, para sa masa, at minamahal ng masa. Isa siyang alamat na nilikha ng talento at tiwala ng sambayanan. Kahit superstar na si Nora Aunor, hindi naging madali ang lahat para sa kanya. Katulad ng maraming sikat, dumaan din siya sa matitinding pagsubok sa buhay at karera. Noong dekada 2090, nagsimula ng humina ang kanyang kasikatan. Pumasok ang mga bagong artista, at nabawasan ang mga pelikula at shows na ginagawa niya. Bukod doon, nasangkot din siya sa ilang kontrobersya. Isa sa mga pinakapinag-usapang isyu ay ang pagkawala ng kanyang boses. Sa Amerika, sumailalim siya sa operasyon sa lalamunan na naging sanhi ng pagkasira ng kanyang tinig. Para sa isang singer na tulad niya, sobrang sakit nito. Isa itong malaking dagok sa kanyang pagkatao. Maliban doon, nadawit din siya sa mga personal na problema, kabilang na ang isyu ng paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Noong 2005, inaresto siya sa Amerika dahil umano sa pagdadala ng iligal na droga. Bagamat hindi siya nakulong ng matagal, matinding tama ito sa kanyang pangalan at reputasyon. Pero sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Unti-unti siyang bumalik. Noong 2012, ginawaran siya ng National Commission for Culture and the Arts ng National Artist for Film and Broadcast Arts. Pero hindi ito agad na aprobahan ng Malacanang. Maraming natuwa, pero marami rin ang nadismaya nang hindi siya pinayagan ng dating administrasyon. Pero noong 2022, sa ilalim ng bagong pamahalaan, sa wakas, kinilala na siya bilang isang pambansang alagad ng sining. Isa ito sa pinakamataas na parangal na pwedeng matanggap ng isang Pilipino sa larangan ng sining. Sa dami ng pinagdaanan ni Nora Aunor, hindi maikakaila na napakalaki ng naiambag niya sa industriya ng pelikula at musika sa Pilipinas. Unang-una, ang kanyang mga pelikula ay hindi lang basta aliwan. Marami sa mga ito ay may lalim, may aral, at may tapang na ipakita ang tunay na buhay ng karaniwang Pilipino. Mga kwento ng kahirapan, pananampalataya, sakripisyo, at pagmamahal sa bayan. Hindi na mabilang ang mga awards at parangal na natanggap niya. Maraming artista ngayon ang nagsasabing inspirasyon nila si Nora Aunor. Kahit mga sikat na aktres tulad ni Vilma Santos, Judy Ann Santos, at Eugene Domingo, lahat sila ay humahanga at nagpapakumbaba sa harap ng isang tulad ni Nora. Hindi rin matatawaran ang koneksyon niya sa masa. Kahit anong estado ng buhay mo, may pelikula o kanta si Nora na tiyak mong mararamdaman. Kasi siya rin, galing sa hirap, kaya alam niya kung ano ang totoo. Hanggang ngayon, pinag-aaralan pa sa mga film school ang kanyang estilo ng pag-arte. Hindi siya yung tipong sumisigaw o madramang sobra. Simple lang, pero totoo. Ramdam sa mata, sa kilos, sa katahimikan. Ang kanyang legacy ay hindi lang nakasulat sa mga parangal o plaque, nasa puso ito ng bawat Pilipinong lumaki, tumawa, at lumuha sa mga kwento niyang ipinakita sa pelikula. Noong ika-17 ng Abril taong 2025, tuluyan nang namaalam si Nora Aunor sa edad na 71. Ayon sa ulat ng kanyang pamilya, pumanaw siya dahil sa complications ng sakit sa baga. Matagal na raw niyang pinagdadaanan ng problema sa kalusugan, pero lingid ito sa kaalaman ng marami. Tahimik ang naging laban niya sa sakit. Ilang taon na rin siyang hindi aktibo sa showbiz, at ayon sa mga malalapit sa kanya, mas pinili na lang niyang mamahinga at mapalapit sa pamilya. Sa mga huling taon niya, naging pribado na ang kanyang buhay. Pero kahit hindi na siya madalas makita sa telebisyon o pelikula, hindi siya nakalimutan ng mga tao. Tuwing may parangal, may selebrasyon, o kahit mga simpleng pagbabalik tanaw, palaging binabanggit ang kanyang pangalan. Ganoon siya kalalim sa puso ng bayan. Nang mabalita ang kanyang pagpanaw, bumaha agad ng pakikiramay sa social media. Mga fans, kapwa-artista, at mga simpleng tao, lahat nagbigay pugay. Marami ang nagsabing bahagi na ng kanilang kabataan at buhay ang mga kanta at pelikula ni Nora Aunor. Ikaw, ano ang pinakamaaalala mo kay Nora Aunor? E-comment mo na yan sa baba at pag-usapan natin.